Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Lungsod ng Diyos ay matatag dahil sa bigay niyang lakas. Bakit nga ba ang Diyos ay gumawa ng mga bagay na kahanga-hanga na kanyang ipinakita? Minsan ay sa kapatagan, ngunit maraming ulit ay sa mga kabundukan. Ano ang dahilan? Sa kasulatan ating malalaman. Sa bundok ng Sinai nang ibigay ng Maykapal kay Moises ang tipan, tanda na kanyang hinirang ang piniling bayan. Mula sa pagkaalipin, mga Israelita'y naging mga nilalang, malaya at inampong tanging bansa ng may likhang makapangyarihan. Pagdating sa lupang pangako, sa bundok din na itayo ang templong banal, tanda ng ugnayan ng Panginoon sa kanyang mga minamahal. Kaya naman mga Israelita sa mga malalaking kapistahan, kahit nasaan sila kailangang puntahan, bundok ng Sion na makasaysayan upang doon ay ipagdiwang paggunita sa mabubuting gawa ng Diyos sa kanyang bayan. Maging si Jesus mula sa kabataan, ang Jerusalem ay tinutunguhan. Sa bundok ng Sion doon ay umaahon, sa tahanan ng poon siya ay pumaparoon, upang sumamba sa bahay ng kanyang ama, ang gunitain kalooban ng langit para sa kanya. Kaya naman itong Sion, bundok ng kabanalan, ang naging lugar din kung saan dumaloy ang kaligtasan sa sangkatauhan. Si Kristo dito ay pumanhik, kahit pa nga haharapin ay pagdurusang malupit. Doon sa burol siya ay ipinako upang tubusin ang tao. Sa krus siya ay namatay at matay ipinikit upang mga nilalang na ligaw sa Diyos ay maibalik. Dito sa dakong mataas nag-alay ng buhay ang Panginoon. Lumunsad sa libingan, makalipas ang 3 araw ay muling bumangon. Kaya naman ang bundok ng Sion, ang bundok ng ating poon, simula noon ay naging lungsod na sa Ama sa kalangitan ay nakalulugod. Lungsod na may lakas, mula sa kanya ay umagos ang pagliligtas. Larawan ng pag-ibig ng may kapal na wagas. Kamatayan ni Jesus ang siyang humugas sa sala ng tao, nagpatawad at nagbigay ng pagbabasbas.
Ang buhay ng tao ay tila lungsod na itinatayo, syudad na unti-unting nabubuo. Ngunit ang katanungan ng Salmong Tugunan, ano ang pundasyon, ano ang haliging sinasaligan? Sa bawat sulok ba ng ating buhay, makikita ang pagkilos ng mga kamay ng Diyos na kay buti na palagiang umaagapay. Ang mga lugar ba ng ating kasaysayan ay naliliwanagan ng ilaw ni Jesus, tanglaw ng sanlibutan? Sa puso ba ng ating pagkatao, naroon ang altar ng kabanalan, kung saan matatagpuan ang banal na ugnayan? Silid kung saan pinag-uusapan sa pagitan ng poon ng kabutihan at ng taong nangangailangan ng patnubay sa kabanalan. Kung ang buhay ay nakatayo sa yakap ng Maykapal, pananalangin ay buhay, nananatili at nagtatagal. Ang tao ay magiging matatag, sa kanya ay mabubunyag, pagmamahal ng Diyos sa kanya ay nahahabag. Kaya nabanggit ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Lucas, manatiling nagbabantay, manalangin ng walang humpay, at tunay na lakas ay ibibigay upang manatiling nakatayo hanggang dumating ang Anak ng Tao. Ang totoong lakas ay nababakas sa taong umaasa sa Diyos ng wagas. Tila isang punong nakatanim sa gilid ng batis at ugat ay pinapanariwa ng tubig na lumalagaslas. Sa kanya'y nagpapasigla, sa panganib ay nailalabas. Halina't tumungo sa bundok ng Panginoon. Ibig sabihin, pananalangin simulan na ngayon. Huwag tigilan, huwag pabayaan, sapagkat ito ang tulay sa ating ugnayan sa Amang nagmamasid mula sa kalangitan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.